Hello, mga ka-Frenny, mayong hapon. Magluto na ta og sud-an nato panihapon. Tia, magprito ko og danggit. Ayan, mga ka-Frenny, magprito kog danggit. Mao ni among sudan. Akatong daghan man ako, duha man ni kaputos akong gipalit ganina. Oh, nya ako tong ununan, paksiwon to nako tong usa ka putos. Kini ako sa ning i prito. Yan, dito kami magluluto sa kahoy, mga ka-Frenny. Yan, tipid-tipid sa takaron. Tipid-tipid sa takaron, mga ka-Frenny. Crisis. So, ari sa tas atong abuhan. Ang abuhan ni Papsi. So, mainit na, mga ka-Frenny. Ready na. Ready, ready na ang ating kawali. So, heto ay magprito ng danggit. So, ganito lang yung mga ka-Frenny pag magprito. Out. Sarap kaya ng danggit, mga ka-Frenny. Favorite ko ito. Na isda. Agoy, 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 masakit. Masarap siyang ipaksiw. Prito, sugba kung dagko ra bitaw ng danggit, mga ka-Frenny. Lami kay na siya gi kuan, sugba. Malasa man gud ning danggit. Kaya sikat yung danggit na ano, kung bawasan og kayo. Sikat sikat ng danggit na singan ani kanang buwad. Kay malasa kasi ang isda na to, mga ka-Frenny. Aray ko. Malakas kasi ang apoy, mga ka-Frenny, kaya need na natin baliktarin. Madali lang siyang maluto. Diba? So, yun yun. Malakas kasi yung apoy. Madali siyang maluto, mga ka-Frenny. Hapon na oh. Hapon na. Ting panihapon na pod. Kuha tag butanganan, mga ka-Frenny. Naka-ready na rin yung aking bigas. Kasi right after na magprito ay magsaing naman tayo. Nakatambay yung aking gas. So, tipid. Tipid-tipid kami ngayon.
Kirik, kirik. Ouch. Ayoko naman na ang prito na toasted, mga ka-frenny. Mas masarap yung malambot-lambot siya, diba, mga ka-frenny? Ito, kitong ang tawag nito, mga ka-freno, kitong. Mura siya danggit pero ang kaibahan sa ilaha, kining kitong medyo malapad. Ito ang shape ng kitong. Ang danggit kasi paoblong, paoblong. Ito namang kitong pabilog. Pero mas malasa ang danggit. Tatanaw sa nato ng tindahan, mga ka-friendly, basin naay tao. So far, tulog yung mga alaga ko. Sana all, pati yung pusa nandun. So, dalawa ang electric fan. Yung electric fan ko doon at saka itong ceiling fan naka-under. Kasi kawawa din sila, mga ka-frenny. Ang init-init. Yung dalawang tuta ko, mga ka-frenny, andoon. Dito siya, mga ka-frenny. Ayan, mga ka-frenny, tulog din yung dalawang tuta. Kinulong namin dito kasi laging nagpupunta doon sa kalsada. Baka masagasaan. Marami pa namang mga motor at saka mga sasakyan. Ayan, mga palalab namin yan. Dagdag naman yan sa alaga ko. <laughs> Nagising si <laughs> Yang Yang. <laughs> Umaaligid na rin ang mga manok dito, mga ka-frenny, kasi sabi nila kainan time. Dito yung ibang manok. Saan na ba yun? Ayun.
Narinig ko yung boses, ayun oh. <laughs> Maaligid-aligid na. Ewan ko na, andito yung iba. Nag-aantay yan sila. Kakain na yan sila mamaya-mayang konti. Yan. Wala pa yung iba. Nasa ano pa, nasa lakaran. <laughs> Nasa pasyalan pa yun. Ang danggit, baw. Sarap magluto dito, mga ka-friend. Tanaw ka ba? Uwian na ng mga bata. Pero yung high school, kanina pang alas 3, shortened period daw sila up to October 30 kasi may ginagawa yung mga teachers. So, need na magsaing ng maaga. Hello, Knock Knock. Wait lang ha. Wait lang. Mamaya-mayang konti. Pag madilim-dilim konti. Antayin talagang dumilim. Hindi, kasi parang diretso na silang ano, parang dumiretso na sila doon sa kanilang tulugan dito sa ibabaw. Puno ng makopa. Dumating na yung aking apong makulit. Grade 7. Oh, tingnan mo yan. Ganyan ang mga bata ngayon. Wala nang modo, mga ka-frenny. Ganyan sila. Lalo na pag may nagawang kasalanan. Ganyan ang mga inaasal nila. Dati, pagdating natin, di ba, nagmamano tayo ng mga ano natin. Mamaya pa yan sila magmano. Mamaya pa yan sila magmano. Kung gustuhin lang nila, parang ganun. Samantalang tinuruan naman yan sila ng mga bata pa na ganyan, magmano. Pero habang lumalaki sila, nagkaroon din sila ng ugaling kakaiba. Diba? Nakita niyo naman, mga ka-frenny, walang imik. Dumarating na lang, ganyan. Papasok doon.
Diyos ko, sumasakit ang ulo ko sa mga batang ito, mga ka-Frenny. Kahit anong turo mo, mga bagong henerasyon. Iba. Iba ang kanilang ano, kultura ngayon. Hindi katulad sa amin. Kami, ako, matanda na ako, syempre. Kami pagdating sa galing school, kung saan galing, bago kami, pag nandyan yung mga magulang namin sa labas, magmamano muna kami bago kami papasok sa bahay. Pero sila, iba na. Kita nyo naman. Diba? Alangan namang sabihin ko sa kanya na, "Magmano muna kayo sa akin." Ganyan, mga ka-Frenny, ang mga kabataan ngayon. Wala, na-share ko lang. Kita nyo naman, di ba? So, ito na, mga ka-Frenny, ang ibang naluto. Tadang, tadang, tadang. Ilagay ko muna dito. Yan ang aking danggit. Ay, ang sarap nito isawsaw, mga ka-Frenny, sa suka na may bagoong or di kaya bagoong na may kalamansi at saka konting sili lang naman. Konting sili. So, ayan na, mga ka-Frenny. Thanks for watching.